Welcome to News five Everywhere.
Dito naman po tayo sa mga kwento mag-iiwan sa inyo ng ngiti. Gaya po ng maraming estudyante, ha, partner.
Mm. Mm.
Excited na rin uh, nagbalik eskwela mga mag-aaral sa Kariton Klasrum na itinatag ni uh, two thousand nine C N N hero Efren Penaflorida.
Mm. At sa susunod na buwan po, pati mga kapuspalad sa Indonesia na gustong makapag-aral, magkakaroon na rin ng pagkakataon dahil dadalhin na rin doon ang Kariton Klasrum. Ikwento mo, Laila Chikadora.
Iba-iba ang edad ng mga estudyanteng pumasok sa first day ng Kariton Klasrum ni twenty oh nine C N N Hero Efren Penaflorida sa Caridad, Cavite ngayong school year. May dose, may kinse, at labing-sais anyos. Pero lahat sila at home na at home sa klase.
Ang layunin ng Kariton Open High School or dose program ay para ano, ah, sambutin yung mga nagda-drop na mga bata from high school. At yung iba at risk of dropping out, yung mga estudyante na talagang hindi na makaka-elementary to, na graduate ng elementary pero hindi niya kayang pumasok na sa high school pag, sa susunod na taon. So,
Walang dapat alalahanin ng mga bata sa pera. Halos lahat kasi libre, mula tuition, gamit pang eskwela, hanggang sa merienda. Hindi rin sila huli sa lessons dahil may grade seven at eight na rin sa Kariton Klasrum. Higit sa lahat, safe na safe ang mga estudyante rito dahil ipinagbabawal ang bullying. Marami kasi sa kanila gaya ni na Christina at Reynold, natigil noon sa pag-aaral dahil sa pambubuli.
Ayos lang po kasi masarap din pumasok dito. Ibang-iba po siya sa normal na high school. Kasi wala po dito yung, katulad po sinabi ni Lele na wala po itong nambubuli. Ayos po yung pagtuturo sa amin ni Kuya F.
Mas secured po. Parang wala yung dito po, parang mas magiging disiplinado po. Tapos yung mga ano po, yung parang wala pong mambu-bully po sa inyo po kasi parang may mga nakabantay po.
Mismong si Kuya F muntik din daw noong mahinto sa pag-aaral dahil sa mga bully.
there's one time din na pinagbabato ako ng mga ganyang kalalaking bato na walang dahilan. Padaan lang ako, trip-trip lang daw.
Malayo na nga ang naitulak ng Kariton Project ni Kuya F at ng kanyang mga kasamahan. At dahil dito, pati mga ibang bansa ay naging interesado sa kanyang proyekto, tulad na lang ng Indonesia. Sa susunod na buwan, aarangkada ang Kariton Klasrum Project sa Jakarta na tatawaging Cerbak Pintar.
Meron dong uh, organization, uh, they call it WADA. And uh, sila yung magfa-facilitate nung, ano, nung program. Ang help na hiningi nila sa amin, yung parang how to operate things, parang ganon. Paano yung, yung training manual, paano siya ginagawa.
At ang pinaka-happy news para sa mga estudyante ng Kariton Klasrum, scholar na rin sila hanggang college. Basta ibigay lang nila sa grupo ni Kuya F ang matamis nilang oo. Laila Chikadora, News five.
Ay, napakaganda ho ng kariton klasrum na yan. Ano?
Mhm.
Abay, akalain mo, eh, nag...
Ginagaya na sa ibang bansa, hindi ba?
Pupunta na sila sa ibang bansa. Sige, sana eh, buong mundo makilala yung kariton klasrum na yan.
Mhm.
Pero how would you say that in, in English?
Oo, ah, cart class, ano ba yun? <laughs> Ang kariton.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.